Hello guys! Samahan niyo po ako gumawa o magluto tayo ng biko ngayong undas po o tinatawag din na uh, All Saints Day. Kasi pinaka-basic po yan. Ako ang pinaluluto nito. Ngayon, uh, purong gata ito. Una po ay purong gata. Ang ginagawa po natin ay purong gata. Then papakuluan po natin ito. Basta something itong ginagawa ko, yung parang malapit na siya ma, ano, maubos o para malangis-langis na po, malalaman natin. And paminsan-minsan po, kailangan haluin pa, hindi po mabuo. So far, kalalagay ko lang po ito, kaya hindi pa siya masyado uh, kumukulo. May uh, pasimula pa lang siya. Then, hintay lang po natin siya. Halo lang po tayo talaga ng halo. Then, hintayin ko po siya na mag, parang magmantika. Then, lalagyan natin siya ng sugar. Ang ratio po nito guys, ano ha, nilagyan ko lang tatlong gat, tatlong gata. Kakang tatlo. Eh, malalaki po siya, super laki po ang gina, ginamit ko. Pero it's up to you na gawing apat. Pero ako naman, ginawa ko lang siyang tatlo. Then, and uh, then, malaki naman. Then, ito po yung bubuksan ko rin po yung malagkit. Ito yung malagkit. Actually, luto na siya. Ang ginamit ko, napakalagkit niya. Ang ginamit ko sa kanya ay uh, yung may natirang gata, yung nilagay, ang pinangsabaw ko sa kanya ay gata. Kaya napakalapot talaga. Ayan. Ginanto ko na po siya. Talaga napakalapot niya. Uh, napakalapot at napakalakit at, at ang bango po. Then, yan po. Yan ang preparation po ng, uh, yan po ang preparation ng, uh, ng biko or nilukay sa Bicol. Ayan na, katulad na sinabi ko, wag na wag po natin siyang hayaang uh, hindi hinahalo kasi po uh, namumuo. Nakita nyo, nakita mo na muo. Kailangan halo tayo ng halo. Ito yung tinatawag na literal na paghalo. Okay guys, ito lang muna for the meantime. Then, hintayin po natin siya na kapag nagpapakita ko po sa inyo, paglalagay po ng sugar. Ayan. Ayan po guys, ang bilis niya mag ano oh, bilis niya mag uh, kumulo at kumonti na lang. Then nilalagyan ko siya ng pandan. Hindi pwedeng mawala ang pandan, pampabango po yan. Maganda po ang pandan sa nilukay. Kaya nilagay natin siya ng pandan para po mabango. Ang bilis niya, ang bilis niya maluto. Grabe, ang bilis. Punong gata to. Kasi the last time kasi, yung pangalawang gata minsan sinasama ko. Pero ngayon, tinry ko, tinry ko ibang style naman na yung unang gata lang talaga. Kaya tignan mo, oh, ang bilis. Yan, yan, sinama ko na rin ang, ano, ang, ang, ano, tawag dito, yung, uh, pandan. Then later, ipapakita ko rin sa inyo yung uh, meron din akong ano, na meron din akong uh, mas masarap po, lalagyan po natin siya rin ng langka. Hinog na lang, uh, matamis na langka. Ayan guys, nakita niyo na po, parang ganyan-ganyan na po, di ba? Parang may parang bubbles na umaano na rin po, ganyan. Ayan, ganito ang ginagawa ko. Pwede ko na rin siyang lagyan ng asukal po. Lalagyan ko na siya ng asukal. Ayan, nilagyan ko na po siya ng asukal. Kasi kapag, ito po, kapag natunaw, dadami pa rin yung ano niya, yung pinaka uh, sabaw niya. Kaya parang, ang tinatawag po ay yung parang, uh, what you call this, parang arnibal. Ayan, ganyan po yung pag ano niya, oh. Yan, kusa siyang dadami pa siya. Then another, para, uh, para po uh, matunaw din siya. At parang, parang gumagawa ka po ng coco jam. Ganyan po. And yan po yung sunod na procedure natin ginawa ay uh, ilagay po yung asukal na pula. Let it boil again. Kailangan still, uh, continuous ano rin tayo dito. Um, tawag dito continuous uh, stir para pagkahalo-halo po. Ayan. Ayan. Ayan siya. Then, actually, meron na ako, na-prepare ko na rin ito. Ito yung uh, langka, flavoring na langka. Sweeten na to. Later ko na lang siya ilalagay para hindi siya ma masyado ma-dissolve. Kaya later na lang natin siya ilalagay. Pag ano doon na rin yung ano, yung ma, uh, pag ando na rin yung nilagay ko na rin, hinalo ko na po yung malagkit na uh, kanin po or bigas. Ayan, ang ganda na ng kulay guys, oh. Gaganda pa yan mamaya kapag naayos, uh, kapag papaluto na. Ganda ng kulay. Ganda. Parang, ano, ganda ng kulay niya. Look guys. Oh, you see, it's very thickening. Oh, ayan. And ready to, ano, uh, maybe it's a little bit, um, uh, little bit, uh, minutes to make it, uh, para po maano natin, maging, ano to, maging like a coco jam po. Yun ang ginagawa ko para maging masarap po yung biko na magulanit. Ang tawag dito magulanit, yung very thick talaga siya. Na yun ang gusto ko talaga. Na katulad nito. Ayan no. Konti na lang, konti pa. Konting-konti pa. Then ready na ready na rin ako para ready na rin ako para ilagay din tong ano uh, langka. Kaya mo may napak mukhang napakasarap yung ginagawa ko ngayon.
Yan. Ayan! Nakita nyo po, oh, very ano na talaga, literal na na very thick and napaka-thick na po yung arnibal. Para na siyang coco jam. This time, ang ilalagay ko naman po ay, ano, uh, ito po. Malagkit ng, yan. Ano siya, uh, langka. Langka ang nilagay ko dito para flavoring po sa atin. Sa atin sa malagkit na ano, malagkit na bi, na biko or nilukay. Ang play ang nilagay ko dito yung flavoring natin, yung langka. In the same time, nilagyan ko pa rin po siya ng pandan. Mandiyan pa. Pero iniwan ko yung is konti na lang, tinanggal ko na po lahat ng pandan, then langka na lang nilagay ko. Ayan, next, malapit na. Ayan, ang bango-bango na ng langka. Ito na po, ilalagay na po na natin ito. Pwede po natin ilagay na. Ayan po, sinahalo, nilagay ko na po yung malagkit na uh, bigas or kanin. Then, ayan na, halo-haluin lang po natin yan. Pero yung ano po nito, ah, yung apoy po nito ay nasa mababa, low, low, ano lang, low ang fire lang po to. Napaka-literal na low fire. Kasi dati na naman luto yung kanin. Ayan. Ayan. Huwag niyong pababayaan po. Ang bango, ang bango na langka. Grabe. Kailangan lagi po tayong halo ng halo ah. Kasi po baka maano pa, masunog po. From time to time. Ayan, ganyan lang, ganyan lang po kasimple. Then mamaya makikita nyo na po yung paano ang ano ang kanyang pagkaluto, ang finished product. Guys, tignan nyo na po oh. Ganyan na po siya talaga. Then tignan, napaka-thick. Ang thick niya oh. Oh, literal na napaka-thick. Panihalo ko nito. Kailangan uh, buka, inin pa na, dat, iinin pa siya dapat. Kailangan makita po natin ng sobrang ano talaga niya. Uh, tamang-tamang inin para hindi siya madaling mapanis. Tatagal ng isang linggo bago mapanis kahit wala sa ref. Kailangan ganyan po talaga pagluluto. Ayan, excited na ako. Lalagay ko na siya sa, uh, mamaya ilalagay ko na siya sa, ano, sa bilao. Ayan guys, oh, ang galing na pakagawa ko. Nakita pa rin yung par, ito yung nakita yung uh, yellow na yellow na yan, dilaw na yan. Yan yung ano, yan tinatawag na langka. Di ba? Mukhang masarap, mamantika, malangis-langis. Dalawa po nagawa ko. Ganda po, oh, di ba? Looks delicious. Ang sarap. At ito may budbud ako. Bubudburan ko siya. Mamaya, makita nyo yung budbud na po. Yan, di ba? Mukhang masarap na Na biko, malang, oh, tingnan nyo po, oh. Parang malangis-langis siya. Kumasarap talaga. Budburan na lang po natin. Guys, ito po yung may budbod. Then ito po yung wala. Isa may gusto, kasi iba po may gusto may budbod. Ito may budbod na. Then iba naman gusto yung ayaw naman ng wala. Kaya nasa inyo po kung anong gusto nyong gawin, kung may budbod o wala. Ang importante, masarap! Okay, thank you very much po sa pagsama sa, sa panonood po ng, um, ng pagluluto ko ng biko. And happy Halloween po sa inyo. Trick or treat and All Souls Day, All Souls, All Saints Day. And sana magkaroon tayo ng bonding sa ating family sa pagsama natin tomorrow. Pwede nyo na. And sa November one, November two, is anytime. Pwede po. Kaya God bless you po always. Best regards and more power po sa inyong lahat. Kain po tayo ng biko. Sarap. Yan, kain po tayo ng biko. And thank you very much po. Maraming maraming po salamat. Bye-bye!